Hi guys! Ngayong araw nga ipapasok tayo sa trabaho. Maaga lang tumayo si Mami Cherry para ipaghanda ko ng babaunin ko sa trabaho at saka yung mga inumin ng mga bata sa eskwelahan. Kahapon ko pa nga sana i-upload yung video na to. Yun nga lang guys, hindi natin na-edit agad dahil kahapon medyo busy kami at ginabi na rin ako ng uwi. Alas siyete pa lang to ng umaga kaya yan, tulog pa yung mga bata. Ang ganda nga ng higa nilang tatlo eh, magkakatabi pa eh. Pagkatapos ko nga magkape yan, nagpaalam na rin ako kay Mami Cherry. Pasintabi na lang sa mga single dyan guys ha. Dito nga lang pala ulit yung trabaho namin, malapit lang dito sa bahay namin. Kaya kahapon medyo late na rin ako umalis kasi ibabike ko lang naman yung trabaho namin. Meron nga din pala ako nadadaanan palagi dito guys, yung sports car na to, yung Subaru. Nagagandahan din ako sa Subaru na sasakyan guys, ang ganda kasi ng pinakamukha niya eh. Paiba-iba pa nga pala yung weather dito kaya minsan naka-jacket tayo, minsan naman hindi. Dumaan muna nga rin pala ako saglit dito sa may Family Mart. Bumili lang ako ng kape at saka ng tinapay na pwede ko maalmusal. Sa mga nagtatanong naman pala dyan guys, bakit daw parang walang mga sasakyan dito sa Japan? Marami pong sasakyan dito at meron din traffic dito sa umaga guys. Yun nga lang, hindi nyo talaga madalas nakikita sa vlog ko kasi yung dinadaanan ko mga shortcut at saka mga daanan talaga ng bike. Kaya ayan, kung mapapansin nyo dito sa kalsada na dinadaanan ko ngayon, ayan, medyo traffic nga dahil mga papasok na rin yan sa trabaho. Iniwanan ko na nga rin pala yung bike ko doon sa may malapit na mall dito sa trabaho namin. Libre kasi yung parking doon eh, kaya nakakatipid na ako. Yun nga lang guys, sana hindi ako masita kasi baka mapasingaw yung gulong ko eh. Pagdating ko nga dito sa office ng trabaho namin eh, hindi pa nakabukas yung pintuan, nakalock pa. Kaya naman yung binili kong tinapay, kinain ko na muna dito sa may gilid. Pasensya na kung madumi yung pantalon natin, mukha lang yan madumi guys, pero bagong laba yan. Kapag ka kasi minsan alam kong bakbakan yung trabaho namin at madudumihan kami, ang sinusuot ko na lang na pants eh yung madumi na para hindi naman masayang yung mga bago. Pasensya na pala kayo guys kapag ka oras ng trabaho, hindi ako masyado nagbibideo dahil dito sa trabaho namin na malapit sa bahay, medyo stricto yung nagbabantay dito. Kasi baka mamaya mahuli ako, si boss kasi mapapagalitan kapag ka ganun eh. Mga bandang nine thirty pala guys, eh, hinakot namin tong mga gagamitin namin kasi yung nag-deliver na truck na ito nagkamali ng pagkakadeliver ng address. Kaya kahapon hinakot din namin kasi gagamitin din namin eh. Bale ito, mga twelve twenty na nga rin pala kami nakakain kasi meron din kami tinapos niyan eh. Tapos ito na nga pala yung pinabaon sa akin ni Mami Cherry. Ito nga lang pala guys yung madalas na binabaon ko, yung mga iniinit na lang. Alam nyo naman, nagluluto rin kami sa bahay, yun nga lang, pambahay lang talaga yung ulam na yun, hindi ko na binabaon. Tapos ito nga guys, nag-video lang ako dito ng mga ten seconds. Pakita ko lang sa inyo yung ginagawa namin. Nandito nga pala ulit kami sa rooftop ngayon. Bale, ito lang yung pinahira namin, yung mga gilid na yan. Buong paligid yan guys, itong buong rooftop. Nung isang araw pala si boss yung kasama ko dito nagtrabaho. Tapos kahapon naman yung kapatid niya. Ang init guys. Tirik ang araw. Pero malamig naman yung hangin kaya okay lang. Ah, sige na, trabaho muna tayo. Yan guys. Pauwi pa lang ako. Ginabi na tayo, medyo busy-busy kami ngayon eh. So ayun na nga guys, bali halos mag-aalas sais na nga rin pala kami nayari at dumaan ako dito sa may mall kung saan ko pinaparking yung bike ko. Dito na nga rin pala ako bumibili ng pasalubong ng mga bata para hindi naman nakakahiya dito sa may mall eh, no? Dito kasi ako nagpa-parking.
Bali, nautosan pala ako ni Mami Cherry dito guys kasi magluluto daw siya ng ulam namin ngayong gabi. Eh, naubusan kami ng butter at saka ng gatas. Kaya ayan, bumili nga ako dito guys, eh, yung kalahating karton lang siya ng butter tapos itong isang buong gatas. May nadaanan nga din pala ako dito guys, pwede ipasalubong kay Bochog ayun, pang nine months. Wafer siya na meron palaman, kaya ayun, nagustuhan talaga ni Bochog yung kahapon eh. Natatawa ako minsan sa mga ginagawa ko kasi madalas pag bumibili ako dito sa mga mall, hindi ako gumagamit ng basket eh. Pero okay lang naman kasi konti lang naman yung binibili ko. Bale ito, nandito na ako sa bahay at si Seichi ngayon nagbukas ng pintuan dahil si Bochog nga guys pinapaliguan ni Mami Cherry tapos si Ate Saori naman yung sumunod na naligo. Inabot ko na nga yung pasalubong ko kay Seichi tapos ito si Bochog guys, inabot ko na yung pasalubong ko sa kanya. Nak ng teteng si Bochog ah, fresh na fresh siya, bagong ligo. Ayan na si Bochog guys, pagkatapos niya maligo, ayan o, nagsusuklay pa yan tapos palakad-lakad lang dyan sa kwarto. Kompleto na nga yung mga gagamitin ni Mami Cherry sa pagluluto kaya ayan, inumpisahan niya na. Ganito nga rin pala yung niluto ni Mami Cherry nung nakaraan guys, yung beef stew. Yun nga lang, ang ginamit niya ngayon ay yung manok para maiba naman daw. Nagpahinga nga lang ako ng konti tapos naligo na rin ako guys at sinabay ko na rin tong makulit na bata na si Seichi. Tawa pa nga kami ng tawa dyan kasi pumulupot yung damit sa katawan niya eh. Kore, matte yo. Sa kanila nga palang tatlong magkapatid guys, si Seichi talaga yung pinakamatigas ang ulo at pinakamakulit. Pero itong si Bocho guys, mukhang susunod na yan, malikot na rin eh. Mukhang konti pa, gagaya na rin sa kuya niya to na tumbling ng tumbling eh. At eto na guys, tapos na rin magluto si Mami Cherry. Tara, kain na tayo. Itadakimasu. Tuwan-tuwa na naman nga si Ate Saori kasi eto na naman yung ulam, paborito niya kasi to eh. Isa din sa paboritong gulay ni Ate Saori, itong broccoli eh. Ang sarap talaga na itong cream stew guys, eh. Hindi siya nakakasawang iulam. Sabi ko nga kay Mami Cherry, kada isang linggo, isang beses ganito ulam namin eh. Si Seichi naman medyo busog pa, kumain daw ng tinapay yan kaya sinubuan na lang namin. Si Bochog nagustuhan din guys eh, medyo marami din nakain yan eh. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Diyan eh, mata ne. Arigatou gozaimasu. Ngik ngik ngik. Bye bye.